Buhay na manok ni San Pedro. Ayan o.
Basta yung sa kanto, yung papasok na papunta. Oo, ayun. Oo. Ano? Oo. Ano kasi, ayoko nasusunog.
Ngayon mamaya, 24 hours na. Ito po.
In the mother and most gracious Virgin Mary, I humbly represent that we may be called to thy protection. In our Lady of Help, I seek your intercession and Saint and Mother. And pray with this confidence, we come to thee, O Virgin of Virgins and Mother. We go to our cry and follow thee our stand, sinful and sorrowful, O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in thy mercy hear and answer me. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ang ganda oh.
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko,
Patawarin mo ang aming mga sala,
Si Santiagong Bata. Ayan pala yung itsura niya. Santiago.
Ang pangatlong misteryo ng krus, ang pagkatipon ng kawan ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Si Saint Jude
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Thaddeus. Ah, ganda rin, oh. Nice.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak.
San Simon. Ayan si San Simon. Grabe, ang haba pa niyan. Papunta pa yun, no? Ang daming alagad ng Diyos, no? Mga kasama ng Diyos.
Wala palang tindahan dito.
Ito si ano, si San Matias. Yung iba nakalimutan natin basahin.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Sunod natin.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ano to? Ang huling hapunan. Ito na. Ayun na sila, nagsalo-salo na oh. Ito yung pinakahuling hapunan nila. Ayan, sama-sama sila dyan. Nasa gitna si ano, si Kristo. Ayan oh.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami
Ito si ano, Maria. Si Mama Maria. Daming tao. Panalangin. Diretso yan sa simbahan ay. Diretso, simbahan. Diretso sa simbahan na. <clears throat> Ang layo ng nilakad nila. Ano yung tarpaulin? Pagdakip. Ayan, dito na. Ayan si Kristo nung hinuli siya. Ayan o. Ayan. Hinuli siya ng kawal. Ano to?
Walang nakasulat. Yan, number 80 nakalagay. Hindi natin mabasa. <clears throat> Ano to? Paghampas sa haliging bato. Ay, ito na yun. Ito na yung tinali dito si Kristo. Ayan. Tapos, hinampas sa ano, sa haligi ng bato. Ayan. Dami pa yun. Haba pa yun nandun, no? Napakahaba pa. Ano to? Ito yung hinatulan si ano, si Kristo. Didiretso na yan sa simbahan. Pagpapatong or pagpuputong ng koronang tinik. Ayan o. Yung nilagyan siya ng korona. Ayan. Tapos narito yung eco. Eco ng tao. Ayan siya. Angkat yung video natin guys ha, tuloy-tuloy lang. Ito yung ano, Poong Nazareno.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Maria, Napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Maria, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Kang pinagpala sa babaeng lahat, ang iyong anak na si Jesus.
Ganda guys, yan o. Ganda, ganda.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Maria, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen.
Thank you, Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak.
Si Santa Maria, ayan. Ayan pala yung itsura niya.
Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Pang 31. Ayun o, nakalagay, number 31.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Pang 32, dami.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ina ng sakit na sa loob ng 3 araw, ay malungkot mong hinanap ang iyong anak na nawala sa templo, nang siya'y 12 taong gulang pa lamang. Ipanalangin mo kami. Ina ng sakit na Ina ng labis na
Puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba,
Kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung wala sa kaalala.
Ikatlong misteryo ng
Ang pagpuputol ng korona.
Kanina kasabay ko kanina,
Mabigat yan, mabigat. Mabigat to mabigat eh. Kaya humihinto muna sila. Yes, Jesus.
Yung may mantika.
Ito na yung pinakahuli, pinaka-last. Number 4, pang 43. Tama, pang 43. Si Mama Maria. Ayan guys. Ayan. Yung pinakahuli natin. Si Mama Mary. Ayan guys, thank you Ama. God bless us all. Pwede na.
Pwede na pong dumaan, kuya, pag ganyan.